Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang guro o teacher na sinuspende ng paaralan. Sa kasong ito, ang labor arbiter dito ay matino, pero ang mga N L R C commissioners ay hindi, kaya binaliktad ng N L R C Commission ang desisyon ng labor arbiter. Ito ang katanungan na pinasyahan ng Korte Suprema. Maaari bang suspendihin ng paaralan ang isang guro o teacher dahil sa kanyang pagbubuntis na walang asawa? Ito ang naging pasya ng Korte Suprema sa kaso ni Bohol Wisdom School et al. Versus Mabao, July twenty-three, twenty twenty-four. Idineklara ng Korte Suprema na hindi maaaring suspendihin ng paaralan ang isang gurong walang asawa dahil sa pagbubuntis. Walang batas ang nagbabawal ng ganyan, at ang nasabing pag-uugali ay hindi lumalabag sa anumang pangunahing patakaran ng Estado na nakasaad sa konstitusyon, pinasyahan ng Korte Suprema. Ang Korte Suprema ay nagpasya na ang pakikipagtalik sa pagitan ng dalawang walang asawa na humantong sa pagbubuntis ay hindi itinuturing na immoral at hindi nagbibigay katwiran sa pagsuspende sa trabaho ng buntis. Sa pag-uulit sa mga naunang desisyon nito, sinabi ng Korte Suprema na ang pakikipagtalik sa pagitan ng dalawang pumapayag na mga nasa hustong gulang na walang legal na hadlang sa pag-aasawa ay hindi itinuturing na immoral. Ang Korte Suprema, sa pinakahuling desisyon nito sa isyu na isinulat ni Associate Justice Ricardo Rosario, ay nagsabi rin, walang batas na nagbabawal ng ganyan, at ang nasabing pag-uugali ay hindi sumasalungat sa anumang pangunahing patakaran ng Estado na nakasaad sa konstitusyon. Sa desisyon nito, idineklara ng Korte Suprema na ilegal ang pagsususpende ng Bohol Wisdom School, B W S, sa isang guro. Hinamon ng B W S ang desisyon ng Court of Appeals. Ang babae ay isang guro sa grade school sa B W S, isang Christian school. Ipinaalam niya sa punong guro ng paaralan ang kanyang dalawang buwang pagbubuntis at ang nakatakdang pagpapakasal sa kanyang kasintahan. Sinuspende siya bilang guro ng punong guro ng paaralan na nagpaalam sa kanya na sinuspinde siya ng walang katiyakan hanggang sa kanyang kasal sa ama ng kanyang anak dahil sa paglabag sa patakaran ng paaralan. Pagkalipas ng limang araw, nakatanggap ang guro ng nakasulat na abiso ng pagsususpende dahil sa imoralidad.
Nagsampa ng reklamo ang guro para sa illegal suspension. Ang labor arbiter ay nagpasya na siya ay constructively dismissed. Gayunpaman, binaligtad ng National Labor Relations Commission ang arbiter. Nag-apela siya sa Court of Appeals na nagpasya na habang walang constructive dismissal dahil ipinahayag ng paaralan na tatanggalin ang suspensyon pagkatapos ng kanyang kasal, siya ay iligal na sinuspinde ng paaralan. Hindi nakita ng Court of Appeals na immoral ang pag-uugali ng guro dahil wala siyang pakikipagtalik sa isang lalaking may asawa at hindi rin siya kasal noong panahong iyon. Kaya, iniutos ng Court of Appeals sa paaralan na bayaran ang guro ng lahat ng sweldo at benepisyong hindi niya natanggap sa panahon ng kanyang pagsususpende at magbigay sa kanya ng sertipiko ng trabaho. Itinaas ng paaralan ang kaso sa Korte Suprema. Ipinaalam nito sa Korte Suprema na ang guro mismo ay tumanggi na bumalik sa trabaho nang hilingin sa kanya na gawin ito. Binanggit ng Korte Suprema na ang guro mismo ay nagpakita noong ikasyam ng Nobyembre taong dalawang libo't labing-anim ang kanyang intensyon na hindi na bumalik sa trabaho na, ang kanyang malinaw na intensyon na putulin ang kanyang trabaho sa paaralan. Sa pagresolba sa petisyon ng paaralan, sinabi ng Korte Suprema, sa mata ng batas, may pamantayan ng moralidad na nagbubuklod sa lahat ng nauna rito, na pampubliko at sekular, hindi relihiyoso. Mahalagang gawin ang pagkakaibang ito dahil ang jurisdiction ng korte ay umaabot lamang sa pampubliko at sekular na moralidad. Ang pampubliko at sekular na moralidad ay tumutukoy sa pag-uugali na ipinagbabawal dahil nakapipinsala ang mga ito sa mga kondisyon kung saan nakasalalay ang pag-iral at pag-unlad ng lipunan ng tao. Kung hindi, kung ang pamahalaan ay umaasa sa mga paniniwala sa relihiyon sa pagbuo ng mga pampublikong patakaran at moral, ang mga magreresultang mga patakaran at moral ay mangangailangan ng pagsunod sa kung ano ang maaaring ituring ng ilan bilang relihiyosong programa o agenda. Sa kasong ito, ang respondent guro ay sinuspinde dahil sa pakikipagtalik bago ang kasal, na nagresulta sa pagiging buntis sa labas ng kasal. Ang korte ay dati nang nagpasya sa mga katulad na kaso na ang mga pakikipagtalik bago ang kasal na nagreresulta sa pagbubuntis sa labas ng kasal ay hindi maaaring ituring na kahiya-hiya o immoral kapag tiningnan laban sa umiiral na mga pamantayan ng pag-uugali. Kaya nalaman namin na ang pagkilos ng respondent ng pakikipagtalik bago ang kasal sa kanyang kasintahan at sa huli ay nabuntis, ay hindi kahiya-hiya o immoral sa loob ng pagmumuni-muni ng batas. Sa kasong ito, inamin ng respondent ang kanyang paglabag sa patakaran ng paaralan noong ikalabinsyam ng Setyembre taong dalawang libo't labing-anim.
Ayon sa minutes ng administrative team meeting na ginanap noong ikadalawamput isa ng Setyembre taong dalawang libo't labing-anim, bago isama ang respondent sa pulong upang talakayin ang kanyang sitwasyon, nagpasya na ang administrative team ang respondent na iyon ay masususpinde simula ikadalawamput dalawa ng Setyembre taong dalawang libo't labing-anim hanggang sa legal siyang kasal sa kanyang kinakasama. Katotohanan, ang mga petitioner, ang paaralan at ang mga opisyal nito, ay nagpasya na ng parusa sa pagdidisiplina ng respondent bago marinig ang kanyang panig. Ang mga petitioner ay hindi maaaring mag-claim ng malaking pagsunod sa procedural due process. Para sa kabiguan ng mga petitioner na sumunod sa substantive at procedural due process sa pagsususpende sa respondent, hindi nagkamali ang Court of Appeals sa pagpapasya na ang kanyang suspensyon ay labag sa batas. Sa desisyon nito, inatasan ng Korte Suprema ang paaralan at ang mga opisyal nito na bayaran ang guro ng kanyang back wages mula ikadalawamput tatlo ng Setyembre taong dalawang libo't labing-anim hanggang ikapito ng Oktubre taong dalawang libo't labing-anim, at thirteenth month pay na naipon hanggang ikasyam ng Nobyembre taong dalawang libo't labing-anim. Gayun din, inutusan ang paaralan na bayaran ang kanyang hindi nabayarang allowance sa bigas, allowance sa paglalaba, bonus sa kalagitnaan ng taon, bakasyon, sick leave na dapat niyang bayaran hanggang ikasyam ng Nobyembre taong dalawang libo't labing-anim, at sampung porsyento ng kabuuang pera na parangal bilang bayad sa abogado. Inutusan pa ang paaralan na magbigay ng Certificate of Employment sa guro. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.